Sa kaibuturan ng kagubatan ng Amazon, naninirahan ang mga tagapangalaga nito ang mga katutubo. Sa loob ng maraming siglo, ito na ang kanilang tahanan. Sila ang mga tagapagtanggol ng kagubatan, at lubos nilang naunawaan ang mga lihim nito. Ang kanilang mga kwento, ang kanilang mga pagsubok, at ang kanilang lakas ay malalim na nakaugnay sa lupang ito. Kailangan nating pakinggan ang kanilang mga tinig at matuto mula sa kanilang karunungan. Ang kapalaran ng Amazon at ng buong mundo ay nakasalalay dito. Ang Amazon ay hindi lamang puno at ilog. Ito ay buhay na buhay sa kasaysayan at kultura ng tao. Ang mga katutubo ng Amazon ay hindi iisang grupo, kundi marami. Bawat isa ay may sariling wika, tradisyon at paniniwala. Gayunpaman, nagkakaisa sila sa kanilang malalim na paggalang sa kalikasan. Ang koneksyon na ito sa kalikasan ang nagbigay daan sa kanila upang umunlad sa loob ng maraming henerasyon. Ang Amazon ay nanganganib. Ang deforestation, pagmimina, at pagbabago ng klima ay naglalagay sa panganib sa kinabukasan nito. Ang mga katutubo ay nasa unahan ng laban na ito. Nakikipaglaban sila upang protektahan ang kanilang mga tahanan, ang kanilang mga kultura, at ang kanilang pamumuhay. Ang kagubatan ng Amazon ay napakayaman at gayon din ang mga tao nito. Mahigit 400 iba't ibang grupo ng mga katutubo ang naninirahan sa Amazon. Ang bawat grupo ay may sariling wika, kultura, at paniniwala. Ang ilang grupo ay nakatira sa malalayong lugar, malayo sa mga modernong lungsod. Ang iba ay nakatira malapit sa mga lungsod, ngunit pinapanatili pa rin ang kanilang mga tradisyon. Ang Yanomami ay isa sa pinakamalaking grupo ng mga katutubo sa Amazon. Nakatira sila sa mga kagubatan ng Venezuela at Brazil. Ang mga Kayapo ay nakatira sa kagubatan ng Brazil. Kilala sila sa kanilang mga detalyadong headdress at body paint. Ang mga Ashaninka ay nakatira sa kagubatan ng Peru. Kilala sila sa kanilang kaalaman sa mga halamang gamot. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng maraming grupo ng mga katutubo na tinatawag na tahanan ng Amazon. Ang bawat grupo ay may sariling kwentong ikukuwento, isang kwentong malalim na konektado sa kagubatan. Ang kanilang mga wika ay puno ng mga salitang naglalarawan sa mga tunog ng kagubatan, ang mga kulay ng mga ibon, at ang mga tekstura ng mga halaman. Ang kanilang mga kwento ay nagtuturo tungkol sa mga espiritu na naninirahan sa mga puno at mga hayop na gumagala sa sahig ng kagubatan. Ang mga katutubo ng Amazon ang tunay na tagapangalaga ng kagubatan. Sila ay namuhay ng naayon sa kalikasan sa loob ng maraming siglo, at lubos nilang naunawaan ang maselan nitong balanse. Ang kanilang buhay ay nakaugnay sa ritmo ng kagubatan. Umaasa sila rito para sa pagkain, gamot, at tirahan. Natuto silang gamitin ang mga yaman ng kagubatan ng may pag-iingat, kumukuha lamang ng kanilang kailangan, at tinitiyak na may sapat na natitira para sa mga susunod na henerasyon. Halimbawa, nagsasagawa sila ng shifting cultivation, kung saan ang maliliit na bahagi ng lupa ay nililinis para sa pagsasaka, at pagkatapos ay hinahayaang muling tumubo sa loob ng ilang taon.
Kamangha-mangha ang kanilang tradisyonal na kaalaman sa mga halaman. Alam nila kung aling mga halaman ang maaring makapagpagaling ng mga sakit, kung alin ang maaring magbigay ng pagkain, at kung alin ang maaring gamitin sa paggawa ng mga tirahan. Ang kaalamang ito ay naipapasa sa bawat henerasyon na siyang nagsisiguro sa kaligtasan ng mga tao at ng kagubatan. Ang kagubatan ng Amazon, na dating tila walang katapusang kalawakan ng halaman, ay umuurong sa nakababahalang bilis. Ang deforestation, na dulot ng pagtotroso, pagmimina at agrikultura, ay sumisira sa kagubatan na nag-iiwan ng mga peklat sa lupa. Ang pagkawasak na ito ay nagbabanta hindi lamang sa masaganang biodiversity ng kagubatan, kundi pati na rin sa buhay at kultura ng mga katutubong naninirahan dito. Ang pagkawala ng kanilang mga lupang ninuno ay sumisira sa kanilang tradisyonal na pamumuhay, na pinipilit silang mapalapit sa labas ng mundo at nalantad sa mga sakit na wala silang kaligtasan. Ang iligal na pagmimina ay nagpaparumi sa mga ilog ng mercury, na nagpapalason sa tubig na inaasahan ng mga katutubo para sa inumin at pangingisda. Ang laban upang protektahan ang Amazon ay kadalasang mapanganib. Ang mga pinuno at aktibista ng mga katutubo na nangangahas na magsalita laban sa pagkawasak ay nahaharap sa mga banta, pananakot, at maging ang karahasan. Ang kanilang mga tinig ay pinatahimik ng kasing bilis ng pagsira ng kagubatan. Ang kapalaran ng kagubatan ng Amazon at ng mga katutubo nito ay isang pandaigdigang issue. Bilang baga ng planeta, ang Amazon ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagkontrol sa pandaigdigang klima. Ang pagkasira nito ay may malawakang epekto na nag-aambag sa pagbabago ng klima at nakakaapekto sa buhay ng mga tao sa buong mundo. Kailangan nating kumilos ngayon upang protektahan ang mahalagang ecosystem na ito at ang mga tao nito. Maari nating suportahan ang mga organisasyong nagtatrabaho upang protektahan ang Amazon at ang mga katutubong komunidad nito. Maari nating turuan ang ating sarili at ang iba tungkol sa kahalagahan ng kagubatan at ang mga banta na kinakaharap nito. Maari tayong gumawa ng mga malay na pagpili sa ating pang-araw-araw na buhay upang mabawasan ang ating epekto sa kapaligiran. Panahon na para kumilos. Ang kinabukasan ng Amazon at ng buong planeta ay nakasalalay dito.